Ang topic po natin ngayong araw na ito ay tungkol sa TVJ ulit, Dabarkads, Dabarkads. At ay yung ongoing na FIBA World Cup basketball dyan sa Pilipinas. <clears throat> Ngayon, unahin muna natin yung Dabarkads. Ito ay yung pinakamaganda. Kasi sa kabila, eh, susunod eh. Ewan ko, malulungkot tayo. Dito tayo babawi sa Dabarkads ng TVJ. Okay? Ang TV5 po ay nakakuha ng TV Station of the Year. Congratulations, TV5. At ito ay because of the presence of at sa pagkupkop nila sa TVJ ng mga Dabarkads. Okay? At ito ay nagpapasalamat po ang TVJ sa TV5 for giving them an opportunity to be working with TV5. Okay, nabigyan sila ng bagong pag-asa. At ito na nga, they are still leading. As of August 25, ang rating nila ay nananatili at 5.5%. Okay, dito ay sa mga free TV. At huwag na nating tingnan yung ano, yung online sa platform. Kasi always naman sila ang leading eh. Yan, sila ang leading. Ngayon, ito na ang pinakamasaklap, yung FIBA World Basketball dyan sa Pilipinas. Naka 0-3 na ang Gilas Pilipinas, 0-3. And we owe that loss to Coach Chot Reyes, okay? Magagaling ho ang mga players ng Gilas Pilipinas. Meron tayong height, meron tayong forward na magaling, napakagaling ng mga players at ang problema lang ay ang coach. Si Tim Cone sana ang dapat na ginawang coach. Kaso si Tim Cone ay from sa kabilang kumpanya. Okay? Eh si Chot Reyes, eh kay MVP yan. Pero hindi naman siya qualified na eh. Oh, at ang kanyang ano daw eh, kanyang ano eh, basta mga experience. Oh, may experience, ito na yung labanan na to. Experience, no. Hindi oh. Kaya marami nagagalit kay Chot Reyes for that show of Gilas Pilipinas. Isipin nyo, bakit? Kailan lang nabuo yung at na-organize ang Gilas Pilipinas? 2 days before game day.
2 days. Isipin mo, bakit? Magagaling ba? At una, hindi nakabuild ng team ang Gilas Pilipinas. Lahat sila hindi magkakakilala. Hindi nila alam ang kanya-kanyang laro. Samantalang itong mga ito na galing sa iba-ibang bansa ay nabuo na sila. Pinakamahina dyan eh, yung iba dyan eh, nabuo na mga 6 months or 1 year. Ang USA team, pwede pa yan kailan lang nabuo, pero magagaling naman talaga yan. At magkakakilala sila. Tingnan natin kung ano, dahil ang US ang ano eh, nangunguna pa rin hanggang ngayon. At sana eh, bigyan natin ng suporta yung mga taga USA team. Kasi wala na tayong mapapala sa atin eh. Yung Gilas Pilipinas eh. Okay? Hindi man lang tayo nakapasok eh. Sana tayo sana na nakapasok sa Asia. Wala lahat eh. Ang Japan wala at ang China wala rin. Okay? Pero hindi, magagaling ang ano eh, players ng Gilas Pilipinas eh. Ang problema ho ay coach. Coach ho ang problema. Okay? Si Chot Reyes kasi eh, nakasentro ang kanyang atensyon kay Jordan Clarkson ng NBA, Utah Jazz. Hindi ba pwedeng one-man team? Coach, hindi pwedeng ang one-man team sa basketball. Kailangan lima. At dapat may reserba ka. Bakit hindi mo ginawa yan? Ba't hindi mo ginawa, Chot? Okay? At ito ay international competition for the Olympic. Yan. Hindi ka nagro-rotate ng tao. Parati ka nakasentro lang ang atensyon mo kay ano, kay Jordan Clarkson. Oh. Maling-mali. Eh, ang dapat tinalo man lang natin ng Dominican Republic at ang Angola. Hindi naman ubod ng galing itong dalawang ito. Kulang tayo sa team building, sa teammanship. Kasi pag wala yon, wala tayong game play. May mga tayo mga gini-game play dyan sa basketball. Hindi mga ungas ang mga Pilipino para di maintindihan ng yan. Okay? O, eh, wala eh. Aasa ka sa 3 point. Eh, hindi, wala tayong gameplay. Dapat meron tayong kumpleto. Kung ginawa mo ang team, malayo pa, nakahanda na. Isa lang naman yung papasok mo eh. Si Jordan Clarkson eh. Kahit last 2 days yan, pwede pumasok at madali niya nang laruin yung iba kasi meron na kayong mga team, nakapagbuo na kayo ng isang team eh. Ito yung ginawa mo, cut chop. Hindi team ang ginawa mo eh. Individual. Parang ang Gilas ay nakasentro lang kay Jordan Clarkson.
Yan. Kaya galit na galit ang mga tao sa iyo. Pag ikaw pumapasok, boo! Boo! Ganyan ang inaano sa iyo ng mga tao. Okay? Chot Reyes, tanda ka na. Mag-ano ka na. Di mo na kaya. Di mo na kaya. Mahina ka na. Wala na. Okay? Ang importante ay tayo ay manalo. Hindi importante yung natutuhan. Matagal na natutuhan yan. Wala tayong team. Hindi mo binuo yung team. Kahit sa pamilya, kahit sa isang bansa. Pag walang team, at parating naka, ano yan, naka, ayoko niyan, ayoko niyan. Hindi pwede yun. Kailangan meron teamwork. O hindi, kaya isang pamilya, hindi aasenso pag hindi nag-uusap-usap at hindi nagtutulungan. Isa nangyari yan eh, kanya-kanya eh. Kanya-kanya. Talaga yung mga players napapailing dahil sa ginagawa mo, Chot Reyes. Okay? Okay, hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, Freddy. Sana naibigan nyo. At sana patuloy nyo suportahan ang EAT ng TV5. At congratulations, TV5. Kita nyo, team din ang ginawa ng TV5. Dahil nakipag-team work sila sa TVJ. Ganyan din sa basketball. Okay? This is your host, Freddy, Filipino sa America Vlog sa YouTube po yan. Freddy Legaspi sa Facebook. Okay? Don't forget to subscribe, like, share, and comment. Okay? Magkomento tayo. Kahit sa Filipino or sa English. Okay? This is your host from Texas. Never hold your peace. In God we trust.